Sa North Korea, alam mo bang may listahan sila ng approved hairstyles na pwede mo lang gawin sa buhok mo? Yes, eighteen hairstyles para sa babae, twelve hairstyles naman para sa lalaki. Bawal ang may kulay sa buhok, bawal ang undercut, at syempre, bawal na bawal gayahin ang buhok ng kanilang supreme leader na si Kim Jong-un. Kasi kapag matigas ang ulo mo doon at nagpagupit ka ng bawal na hairstyle, kulong ka. Yung mga lalaki din daw doon, kapag masyadong mahaba ang buhok, pwede kang pagsabihan ng opisyal na masyado ka daw kapitalista. At kung babae ka naman doon, dapat simple lang. Bawal ang highlights at curled hair na parang K-drama style. Kaya kung ipinanganak ka sa North Korea, good luck sa hair goals mo. Kasi hindi mo pwedeng sabihin sa barbero mo na, "Kuya, gusto ko ng gupit ni Daniel Padilla o kulay ng buhok ni Ate Klang." Bawal na bawal yun. Pero hindi lang yan ang kakaibang batas sa North Korea. Sobrang weird din ng rules nila sa larong basketball. Doon, meron silang tinatawag na North Korean Basketball League. Parang sariling version nila ng N B A. Pero ang laking pagkakaiba, parang galing sa alternate universe. Yung slam dunk nila doon, three points. Dahil para sa kanila, mas mahirap daw gawin yon. Tapos yung three point shot naman sa atin dito, four points para sa kanila.
Wow.
Tapos kapag nag-free throw ka at hindi pumasok, minus one point. Ito pa ang super weird. Sa last three minutes ng laro, bawat two-point shot mo, nagiging eight points.
Wow.
Isipin mo na lang, no? Lamang na lamang na ang team ninyo, pero sa last three minutes, biglang nakahabol ang kalaban kasi eight points na bawat pasok ng bola. Maliban sa basketball, bawal din sa North Korea ang foreign movies at songs. Kung dito sa atin, normal lang na makinig kay Taylor Swift, S B nineteen at Katseye, sa North Korea, automatic na krimen yan. Bawal ang kahit na anong foreign media. No Hollywood movies, no K-pop songs, no Spotify, kahit Netflix bawal. May mga ulat na kahit simpleng U S B na may mga pelikulang Parasite o kanta ng mga B T S, kapag nahuli ka, pwede kang makulong ng ilang dekada. Kasi sa North Korea, lahat ng entertainment dapat state-approved. Yung mga palabas nila doon dapat nagpapakita ng loyalty kay Kim Jong-un. So kung may hilig kang sumayaw sa kanta ni Beyonce o mag-binge watch ng K-drama at North Korean ka, nako, sorry na lang. Maliban dyan, kakaiba din ang kalendaryo ng North Korea. Doon, hindi twenty twenty-five ang taon nila ngayon. Sa North Korean calendar kasi, nasa Juche one one four na sila. Bakit? Kasi nagsimula silang magbilang ng kalendaryo noong nineteen twelve lang, taon ng kapanganakan ni Kim Sung the Second, lolo ni Kim Jong-un. Ibig sabihin, kung birthday mo ngayon sa Pilipinas, sa kanila, ibang petsa na. So kung magta-travel ka doon, huwag kang magtaka kung nakalagay sa resibo mo, Juche one one four. Eto pa, alam mo bang lahat ng bahay doon required na dapat may picture ni Kim Jong-un? Yes, batas nila yan.
Bawat bahay, opisina, paaralan, dapat may portrait ng Supreme Leader. At hindi lang basta nakasabit ha, obligado kang linisin yan araw-araw. May mga opisyal daw na random na pumapasok sa bahay para mag-check kung malinis yung frame. At kung madumihan mo raw yung picture, pwede kang makasuhan ng disrespect. Isipin mo ha, kapag yan ang nangyari sa Pilipinas, nako, ewan ko na lang. Sa North Korea, wala din silang internet gaya natin. Pero meron silang tinatawag na intranet o kung sa sarili nilang term, Kwangmyong. Parang mini version ng internet na puro local sites lang na kontrolado ng gobyerno. Walang Facebook, walang kahit na anong website. Kung gusto mo mag-research ng paano magluto ng adobo, malamang lalabas paano pasayahin si Kim Jong-un. Grabe nga yun, no, kamagkano? Sa North Korea, halos bawat galaw mo may batas. Halos lahat ng kinukonsume mo, propaganda tool. Sa huli, ang mga kakaibang batas na ito ay paalala na hindi lahat ng disiplina ay patas, na hindi lahat ng batas ng kamao ay makatao. Kung gusto mo pa na makita pang kakaibang content, dito lang sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.